Nay,
Hindi lang kasi nila alam na ganyan ang sitwasyon.
ano, magpapalakas ka pa ha?
Hindi lang nila alam na ganyan ang sitwasyon ni nanay.
Nay, magpapalakas pa. Kaya pa yan. Di ba sabi ko sa'yo, abot ka pa one hundred?
Gusto niya na yan siguro magpahinga yan. Hmm, siguro may hinihintay lang talaga yan siya.
Hmm, baka ano na si nanay.
Ayan o, tingnan mo naman siya ngayon.
Ano nangyari sa paa niya, te?
Natakot na ako eh. Puro ng bukol oh.
Yung paa niya?
Hmm.
Oo nga, no. Late na nung ano nanay, ah.
Natakot na ako eh. Sabi ko na ano ba to si nanay man? At saka sobrang payat, kahit anong pakain ko sa kanya.
Kaya nga, ang laki ng pinayat nanay, oh.
Sobra. Hindi na siya makatulog sa gabi, sir.
Oh?
Hindi na. Tagtatlong araw yan. Kaya yun pa rin sana i- i- ano ko sa doktor. Ipatingnan ko. Hindi na siya makakatulog eh. Ganun lang siya. Sige lang siya, ano. Gising lang siya. Painumin ko ng painumin ng gatas, pakainin.
Hmm, kailangan pala ma-check up ni nanay.
Hmm, yun lang. Pero hindi naman daw dalhin sa ano. Bali, online lang kay Morales.
Ay, ano lang, online check up.
Hmm. Oo, sabi ni Iglay dyan kasi ganun din daw nanay niya. Kasi pag dalhin pa siya, mahirap yata eh. Oh, hindi na tumano eh, oh. Oh. Oh.
Hindi niya na magalaw.
Kaya hindi na nga ako makaalis-alis ngayon eh. Hmm, yan oh, puro na siya, buto talaga. I- iba na oh.
Hmm, iba na yung paa nanay, ah.
Naawa nga ako sa kanya. At saka tingnan mo naman siya. Kahit anong pakain sa kanya eh, oh. Lalo, parang lalo lumala oh. Oh.
Lalo na mayat si nanay.
Hmm. Nagtaka nga ako sa kanya eh. Pinapakain naman siya ng maayos. Yung insure niya nga eh, yan oh. Kahapon pinainom ko rin siya.
Pero nakain pa rin siya, si nanay.
Oo. Nakain naman siya kung may sabaw, nakain siya ng may sabaw. Yan sir, ito talaga, oh, buto na ko lahat eh.
Hmm.
Oh.
Oo, umano na talaga yung ano niya.
Mm, parang bumabagsak talaga yung katawan niya ng unti-unti.
Mm.
Pero kung pakainin mo siya, malakas naman siya. Pag may, pag may papakain ka lang, saging nga, makatatlo yan siya eh.
Nakain naman siya.
Tsaka ano naman, ang dumi niya. Yan nga lang. Yung, mm, buo, hindi naman basa.
Normal naman yung dumi niya.
Yun lang yung ano ko yung ito niya.
Dala na rin siguro ang katandaan ni nanay.
Oo, yun na nga eh. Kaya sabi ko, wala naman siya ano eh.
Kaya wala naman siyang lagnat.
Naramdaman na iba?
Mm.
Wala naman. Wala, oh. Wala.
Baka dala na rin ang katandaan ni nanay, oh.
Oo nga, sir. Kaya nga sabi ko nga, inano ko na lang, ayan lang naman. Ito lang talaga yung ano sa kanya, problema sa kanya.
Mm.
Oh. Parang lumalabas yung mga buto na lahat.
Mm, namamayat na siya, oh.
Oh, di ba nung pumunta ka, maganda pa katawan niya.
Mm.
Parang unti-unti lang siya nangangayayat. Pero malakas naman siya kumain, may papakain lang ako.
Okay naman siya eh.
Tulog si nanay. Nay!
Pinainom ko yan ng gatas lang, ngayon lang eh.
Hmm, ka ay, kakainom niya lang.
Mm, kasi gutom na raw siya. Eh, sabi ko, sige, pinaman kitang gatas. Matulog na yan.
Hmm.
Diretso na yan siya. Wala siyang tulog ng tatlong araw eh.
Bakit?
Hindi na siya sir makakatulog.
Hindi natutulog si nanay?
Hindi, hindi talaga siya makakatulog.
Nay, ito pasalubong mo, Nay, oh. Nay, oh.
Yan, kakain yan siya ng saging.
Hmm.
Sir, upo ka, sir.
Pasalubong mo to, Nay, oh. Dito ko na lang to, Nay. Matulog ka na, Nay. Iwan ko lang to dito. Hmm. Iwan ko lang dito, te.
Kain yan siya.
Habang ano, matutulog yan si nanay, eh.
Hmm, dami ka naman ano.
Hmm, ano mo yan, Nay?
Bumili din ako ng ito eh, isa yung nagbigay mo sa akin. Yun lang, nangangayayat. Hindi, hindi siya mangangayayat itag tatlong araw.
Hindi natutulog.
Hindi siya natutulog. Ganun lang siya.
Baka hindi na siya makatulog, nanay.
Yun na lang ang problema sa kanya. Hindi talaga siya makatulog.
Parang may hinihintay na lang kasi to si nanay, eh.
Oo. Oo, sir. Yun nga lang yun. Kaya nga nag-post nga ako, nakita mo.
Parang
Sabi ko kung sana naman may dumalaw kay nanay. Baka may nintay talaga sa kamag-anak niya eh.
hinihintay na lang siguro niya yung mga kamag-anak niya na ano eh, pumunta eh.
May pumunta siguro. Gusto na ito magpahinga ni nanay eh.
Hmm.
Talagang lumalaban lang siya. Wala kasi pa siya nakikita na kamag-anak niya eh.
Pagod na rin siguro to si nanay.
Hindi, pagod na talaga sir. Sa totoo lang. Rest lang kaming dalawa nahihirapan.
Ano ba ano ba sabi ng mga kamag-anak niyan, te?
Nung ano pa yun nagpunta eh, August.
August pa.
Chat ko na lang daw sila kung ano mangyari. Yun lang, bilin naman nila. Chat mo na lang kami kung ano mangyari. Kaya,
Ano yun, ano yun, hinihintay rin nila na mawala.
yun siguro, eh, sabi nila matanda na raw si nanay eh.
Pero sana dapat dinadalaw pa rin nila kahit papaano.
Sabi ko nga dapat, yung kahit, eh, walang mag-alaga talaga dyan sir.
Inaalagaan nila.
Ako lang talaga. Kahit sabi ko nga, dalaw-dalawin, kaso lang may mga trabaho din doon sila.
Pero nagpapaabot naman sa'yo, te.
Wala talaga sir. Wala.
Hindi man lang nagbibigay sila. May tra- may tra-
Wala, ikaw lang. Wala, wala talaga. Ikaw lang natulong talaga sa amin.
may trabaho tapos hindi man lang sila magbigay kay nanay.
Hmm, maganda nga ang buhay nila. May mga sasakyan sila. Pero kahit kahit isang diaper, wala. Ikaw lang talaga natulong sa amin. Sabi ko nga, kung wala ka, di paano na kami. Hirap na hirap, eh, wala din akong trabaho.
Oo.
Hindi na ako makaalis, eh, gawa niya eh. Pag iniwan ko, kung mahulog, di disgrasya na naman siya. Yan, dito lang kami dalawa.
Mm. O sige, te, pagka ano, ipa-check up mo na lang kay ano, kay Morales ah.
Sige, sir. Di, pag may pera kami, limandaan kasi yun agad eh.
Tapos
Pag hindi ka mag-send, hindi rin siya mag-check up eh.
hindi ako na magbibigay no ano, nung pam, pampa-check up ni nanay.
Sige, sir. Pagka ano. O, ipa-gcash lang agad yan sa kanya eh.
Para ma-check up siya tapos mabili ng gamot, no. Hindi, bi-
Mm, yung ano, hindi talaga siya makakatulog. Yan lang ang inaano ko sa kanya eh.
Ako na magbibigay ng ano pampa-check up. Tapos yung sobra, bilhin mo na lang kung ano irereseta ni ano, Teo. Oh, Teo.
Sige po, sir. Salamat.
Ipa-check up mo si nanay ha, kay ano, Morales.
Oo, ngayon, pagka ano mo, magchichikas na ako para matawagan ko na agad.
Mm. Matawag. Oh, magaling yun si ano, si Doktora Morales.
Hmm. Eh, para ano, mapacheck up ko na agad si nanay. Kasi baka kailangan, ano ba yung gamot talaga, hindi na siya makakatulog.
Mm. Mm. Tapos i-chat mo ako, Te, ha, kung anong balita kay ano, kay nanay.
Ah, sige po, sir.
Kasi laki nga pinayat ni nanay, oh.
Sige po, sir. Magchichikas lang ako ngayon. Mm-mm. Sobra, oh. Sobra talagang pagpayat ni nanay, oh.
Mm.
Tingnan mo naman, oh.
Ang laki nga pinayat ni nanay, oh.
Oh, lumilit na na lumilit yung paa niya.
Mm.
Ngayon, mag-ano ako.
Ayan. Pakain mo yung saging kay nanay, Te, ha. Ha?
Oo, siya, yun nga lang sabi ko, sir, kasi may grapes pa nga dyan eh. Wala naman nakain sa amin eh. Hinintay ko lang yan sa kanya eh.
Mm. And nay, dito na ako, nay, ha. Uwi na din ako.
Ano yata.
Magpagaling ka. Ayan yung mga dala ko galing kay ano yan, nay, ha, kay Ma'am Angela D M Beray. Pinapabot niya sa iyo yan. Ay, bili daw.
Salamat po, ma'am.
Tapos ito, may tira pa dun sa pinamili ko na yun. Oh, five hundred pesos. Dagdag na natin ulit dito kay ate pang paano, bili mo ng gamot.
Sige, sir.
Ayan.
Mamaya, check up ko. Ita-chat kita agad.
Mm.
Buti nga sana kung nandito ka mag-check up eh. Para maano mo kung anong ano ni nanay eh.
Basta balitaan mo ko, te, ha, kung anong ano ni nanay.
Oh, sige, sir. I-ano ko lang. Mag-online lang ako kay doktor.
Mm.
Tapos i-gcash ko muna to.
Oo, i-ano mo sa kanya.
Para i-check up niya na agad si nanay. Kung anong balita, sabihin ko na lang sa'yo.
Mm, sabihan mo ako, te, kung anong balita.
Oh, sige, sir. Salamat na marami, ma'am, sa tulong ninyo kay nanay. Pati papadoktor ko na lang si nanay ngayon. Siguro naawa rin yun si nanay sa akin. Eh, talagang kami lang dalawa eh. Wala naman may ano, ikaw lang talaga, sir. Kaya grabe pasalamat ko sa'yo. Ikaw lang talaga natulong sa amin. Lalo na kay nanay sa akin, kahit wala na, kay nanay na lang. Malaking tulong na po yan sa akin.
Naiyak din si nanay, oh.
Sobra kasi yung payat na ni nanay.
Nay.
Hindi lang kasi nila alam na ganyan ang sitwasyon.
Ano, magpapalakas ka pa, ha?
Hindi lang nila alam na ganyan ang sitwasyon ni nanay.
Nay. Magpapalakas pa. Kaya pa yan. Di ba sabi ko sa'yo, abot ka pa one hundred?
Gusto niya na yan siguro magpahinga yan. Siguro may hinihintay lang talaga yan siya.
Hmm, baka ano si nanay. Nay, magpapalakas pa na yan. Mamaya magpapacheck up ka. Ay, papacheck up ka ni ate, ha. Para matignan ka ng doktor. Mabilhan ka ng gamot kung ano yung gamot na iinumin mo, ha.
Pampatulog siya. Hindi talaga siya kasi makatulog at saka gawa ng paa niya pa.
Hmm, baka naghanap si nanay eh.
O baka, ano ba yun, baka siguro kumikirot din yan o ano. Siyempre, hindi niya rin masabi sa akin kung ano talaga ba naramdaman niya.
Hmm. Hmm, baka
Basta yun lang, nasigaw nga yan siya, hindi siya makatulog eh.
Siguro may nararamdaman yan si nanay, hindi niya lang masabi-sabi sa akin. Kita niya naman, wala rin akong trabaho. Bantay lang ako ng bantay sa kanya. Eh kung wala ka, di paano na kami?
Hayaan mo na, te. Sige na, basta ano ha, balitaan mo ko.
Oo, sir, i-ano ko lang man, upload lang ako kasi para ma- ma-video call yan si nanay kay doktor.
Ano natin. Oh, pa. Hmm, pero kung ano, kung hindi pwede sa video call, i ano natin, dalay natin dun si nanay.
Maganda na lang ko kaya sana, sir, no, dalhin na lang siya. No, kaso lang baka i-confine naman si nanay.
Basta balitaan mo ko ha kung ano te.
Oo, sige, sir. Para malaman talaga kung anong sakit ni nanay.
Mm.
Kasi nangihina na, mahina na talaga yan si nanay. Kinakaya niya lang yan eh.
Mm, dala na rin siguro to ng ano, katandaan ni nanay oh.
Ng katandaan niya na siguro. Kasi sobrang bagsak na ng katawan. Dati, di ba sir, tumaba na siya.
Mm.
Ngayon, gawa ng hindi na siya makakatulog.
Bumalik ulit sa ano.
I-chat kita mamaya kung pwede sa doktor, kung hindi. Kaya hindi ko gagalawin ng pera para may gagamitin tayo mamaya kung dadalhin siya sa doktor.
Oh, sige, sige te. Oo. Balitaan mo ako te ha.
Sige sir, maraming maraming salamat at saka yung kay ma'am.
Yan. Thank you po, thank you po Ma'am Angela D M Beray. Maraming salamat po no. At ito po yung update natin kay nanay. Eh. Nangihina na pala si nanay. At hindi na makatulog, tatlong araw na. Ah, ipag-pray po natin si nanay no na lumakas pa po. Maraming salamat po and God bless po.